Mga ka-aksyon, samantala, isa na namang kababayan natin na nagtatrabaho bilang isang OFW or domestic helper ang humihingi ng saklolo laban sa abusadong amo nito. Reklamo ni Joan Briol, sa 2 buwan pa lang nitong pagtatrabaho, nagkaroon na siya ng sakit na ulcer dahil pinagdadamutan daw siya at pinagbabawalang kumain habang pinagpapatrabaho siya ng mahigit 19 na oras. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito.
Ako nga po pala si Joanne Tayuta Briol, 36 years old, OFW dito sa Baysha, Saudi Arabia, ay humihingi po ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo na makauwi po ng Pilipinas dahil po hindi na po kaya ng katawan ko magtrabaho. Sa dahilan pong 19 hours akong nagtatrabaho pero wala po akong kain. One day meal lang po kami dito at kasalukuyan din po akong may ulcer na dahil sa hindi po pagkain ng maayos. Sana po ay matulungan niyo po ako at mabigyan ng kaukulang aksyon.
Mula sa Riyadh, Saudi Arabia, makakausap natin itong si Joanne. Kumusta ka ngayon, Joanne, dyan sa iyong lokasyon?
Po, magandang hapon. Ito po, bali, masakit po ang tiyan ko kasi ngayon po wala po akong almusal ngayon. Bali, ang ginawa ko lang, mainit na tubig. Kasi ano po, pag ganito po talaga dito, pag umaga, wala po talagang kain. Bali, ang pinakakain na dito is alas 5 hapon.
So, sa mga oras na to, kumakalam ang iyong sikmura dahil wala ka pang kain.
Yes po, tsaka yung sumasabay din po yung ulcer ko. Pag naglalakad ako ng ano, talagang parang tinutusok siya ng
Bang nararamdaman mong yung binabanggit mong sakit na meron kang ulcer, napatingnan mo ba yan sa doktor?
2 years ago po.
So, ibig sabihin, bago ka umalis ng Pilipinas, meron ka na talagang sakit sa ulcer.
Yes. Yes po. Tapos gumaling din po siya. So ang tagal ng dito ko na lang po uli naramdaman.
Maaari mo bang maikwento sa amin paano na hindi ka pinapayagang kumain dyan ng iyong amo?
Bali, hindi naman po totally pinapayagan. Bali, ang nangyayari po kasi, one day meal lang kami. Bali, ang pinakakain talaga dito is alas 5. Tapos may mga time na pag nagluluto siya, magbibigayan yung panandok ng kanin. Isang ganun lang. Or minsan dalawa o isa't kalahati. Depende po sa kanya. Tapos yung tulad nung kagabi, sandok ng kanin. Tapos yung pakpak, di ba yung pakpak, yung pinakadulo nun tinatanggal yon. Yung binigay niya sa akin yung kalahati. Tapos yung buto ng liig ng manok. Bali yun po yung tapos may araw talaga na wala talagang pagkain kasi lalo pag umaalis po sila. Bali tinapay lang.
Joanne, may nababanggit ka, no? One day eat meal. So, ibig sabihin, isang araw o isang beses lang sa isang araw kayo pinapayagan kumain.
Bali kami po lahat. Bali sila din po one day eat meal lang.
So ibig sabihin ito, kung ano yung Kung ano yung tradisyon nila dyan sa Saudi na one day eat meal, dapat kayo din ang mga katulong dyan, ganun din.
Yes po, bali ako lang po mag-isa dito ang katulong.
Tapos yung pinapakain sa inyo, kakarampot pa.
Yes po, may pagkakataon nga po na yung tira-tira talaga nila, yung itinatabi ko po yung tira-tira nila para in case po na walang luto, may makakain ako sa susunod na araw. Yun po yung diskarte ko dito.
Okay. Kumusta naman yung trato sa iyo, Joanne, nung mga unang araw or isang buwan na ikaw ay nagtrabaho sa kanila?
Nung mga unang araw, okay. Ano, kasi sinama nila ako sa pamamasyal noon. Tapos nung tapos na yung pamamasyal noon, parang doon na siya nagsimula. One time, tawag dito, bali tinuturuan niya ako magluto noon ng kabsa. Bali, ngayon, ang sabi niya, magluto ka. Ang pagkakaintindi ko po kasi, yung manok, lulutuin is 20 minutes sa pressure cooker. Tapos, yung tomato paste is dalawang pack. Naluto na siya. Galit na galit siya kasi mali daw yung pagkakagawa ko.
Joanne, matanong ko lang, ano, ang trabaho mo dyan sa kontrata ay isang domestic helper. Kasama doon sa kontrata yung pagluluto mo ng pagkain sa kanila at ano pa mang gawain sa loob ng bahay.
Bali, all around po talaga ako dito. Kahit ngayon po, ngayon may pasok na. Bali, ang pinaka ginagawa ko dito, 4 a.m. ako gumigising, naghahanda ako ng pagkain ng mga anak niya.
So nababanggit mo, pinagluluto ka ng pagkain. Paano nangyari na pinagbabawalan kang kumain? Saan ba ito nagsimula? Ikaw ba ay talagang sinabihan na bawal ka kumain?
Bali, nung mga unang linggo ko dito, ang sabi ni Amo, "Eat, eat." Eh di, ganun po yung ginawa ko.
Ano yung sabi ng amo mo?
Sabi niya, "Eat anything you want."
Okay.
Eh di, ganun po, nagluto po ako ng sarili kong pagkain. Kasi kala ko tuloy-tuloy na allowed akong kumain o magluto ng sarili kong pagkain. Tapos ito, one time, bali mga parang naglipas ata yung one week na ganun yung sinabi niya. Sabi ko, "Pwede po ba ako magluto ng kanin?" Kasi sabi ko, nagugutom ako. Sabi niya sa akin, "Bakit ka magluluto? Eh, gumagawa naman ako ng pagkain." Sabi niya ganyan. Pero nung time na po na yun is mga 12, around 12 PM na po. Bali, nung time na nagluto siya is 5, nag-start siya ng luto is 5 PM na. Bali, ako po noon eh, wala pa talagang kahit kape, wala. Kasi wala pa akong isang buwan, so wala pa akong pambili noon ng pagkain. Kaya yun, hinintay ko talaga magluto siya ng pagkain.
Okay. Ilang beses na ba itong nangyari sa'yo na pinagbawalan kang kumain, nakaramdam ka talaga ng sobrang gutom?
Maraming beses po. Tapos may pangyayari din po dito na yung sa sobrang gutom ko na as in simula umaga, wala pa akong kain. Yung pizza na ginawa nung gabi, pizza na ginawa ng gabi, kinaumagahan, nakita ko, inilagay niya sa basurahan. Ang ginawa ko para magkaroon lang ng tiyan, ng laman yung tiyan ko, kinuha ko. Patago kong kinain nung habang papunta ako sa pagtapon ng basura. Kinain ko po yung pizza na nasa basurahan. Hindi ko ininda kung madumi ba yun. Para lang magkaroon ng laman yung tiyan ko. Yun po talaga yung Pinaka ano na kumain talaga ako ng nasa basurahan. Yun po yung first time na kumain ako ng nasa basurahan.
Ito bang sitwasyon mo, Joanne, ito bang mga paghihirap mo dyan ay naisumbong mo na sa iyong agency?
Yes po. Bali, nagkausap na rin po sila nung time na, bali nangyari ito is last week ng August. Nalaman nila kasi tumawag dito yung agency ko.
Okay, last week ng August na iparating mo sa iyong agency, ano yung sabi ng agency, ano yung aksyon patungkol dito sa iyong problema?
Bali, tinawagan po nila yung amo ko. Narinig ng amo ko yung kwento na ganun nga, na pinagdadamutan ako dito ng pagkain. Galit na galit po talaga siya nung time na yun. Nagsisigaw siya. Pero ang ano lang doon, hindi niya ako sinaktan. Nagsisigaw siya. Ang sabi niya, "Sinungaling ka, may pagkain naman dyan, ba't di ka kumain? Bukas naman yung kusina." Sabi ko, "Opo, may pagkain, pero sarili kong pagkain, kinakain ko kasi may pagkain ako." Ang sabi ng agency ko, "Bakit ka may sariling pagkain? Sumahod ka na ba?" Sabi ko, "Opo, bumili po ako ng pagkain."
Matanong ko lang, Joanne, sa kontrata ba, libre talaga yung pagkain mo dyan or kailangan mong bumili ng sarili mong pagkain para makakain ka?
Nasa kontrata po na libre lahat.
Kaya lang bumili ka talaga dahil nakakaranas ka ng gutom dyan sa iyong amo at hindi ka pinapakain ng maayos.
Yes po.
Okay, makinig ka, Joanne, ano, kasi nasa kabilang linya ng telepono ang local recruitment agency mo na si Miss Goma Azuni, ang Assistant Operation Manager ng MNJ Resources Manpower Services Incorporated.
Gwen po, ma'am. Pasensya na, Gwen po.
Okay, Miss Gwen, magandang hapon po.
Magandang hapon din po, ma'am.
Miss Gwen, alam niyo po ba itong sitwasyon ng ating OFW na nandun po sa Saudi Arabia?
Opo, ma'am. Actually, nakausap ko pa siya noong September 23 po, ma'am. Nagte-text po siya sa akin at binidyuhan po niya yung laman ng ref ng amo niya regarding po dyan.
Ano po ba yung laman ng ref? May laman ba para makakain itong si Joanne or wala pong laman kahit ano man na pwedeng lutuin or kainin?
Meron po doon, ano po, ma'am, mga tawag nito, mga palaman. Nakita ko po, may palaman, may tawag nito, may carrots, may ano, kamatis.
Miss Gwen, ano po yung rason ni Joanne? Bakit po ay pinadalan po kayo ng litrato ng laman ng ref?
Kasi gusto na po niyang umuwi, hindi na po daw niya kaya magtrabaho po. Gusto na po daw niyang umuwi. Kasi sabi niya po sa akin is na last naming usap is wala daw pagkain yung ano. Nagsabi po siya sa akin. Kaya sabi niya po sa akin na baka bukas, ano, bibili siya ng pagkain. Kaya sabi ko, magsabi ka sa employer na magbili ka ng pagkain kung yung anong gusto mo, sabihin mo para sabihin ko na rin po sa agency regarding sa concern niyo po. Yun ang sabi ko sa kanya.
Ano po ba yung plano niyo dito? Maaari niyo po bang pabisitahin at tulungan muna makapagpa-check up itong si Joanne dahil meron daw po siyang iniindang sakit na ulcer?
Yes. Opo. Actually, ma'am, kausap ko po dito sa opisina po at saka tatawag po ako mamaya sa office po ng Saudi na papuntahin ko po si Joanne sa Sa opisina namin, tapos ipapacheck up ko po siya.
Okay.
Kung totoo na nagka-ulcer siya, at saka nandoon yung employer, nandoon yung agency, nandoon siya, at tatawag po yan sila sa akin, at mag-uusap po kami regarding sa concern niya po, para at least transparent po. Para at least man lang malaman ko din yung kung hindi talaga nagbibigay ng pagkain yung ano, employer. At saka regarding po dyan, hindi lang yan problema din yan sa ano po, ma'am, sa pagkain. May problema po din yan sa pamilya niya na meron siyang sa una niyang asawa sa anak niya, kaya gusto din niyang umuwi kasi naglaslas po yan siya, yung anak niya. Kaya isa din siya gustong umuwi at saka namimiss na rin yung anak niya sa pangalawa niyang asawa. Kaya isa din niyang gustong umuwi.
So, eto, makinig po kayo, Miss Gwen, ano, para mabigyan kasiguraduhan yan na inilalapit na sa inyo at inilalapit din dito sa amin. Etong alalahanin ni Joanne, nasa kabilang linya ng telepono ang tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration. Eto, nasa kabilang linya na si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng OWWA. Eto, Attorney Shi, isa na naman pong kababayan natin ang kailangan po nating matulungan dahil nakakaranas po ng sobrang pagkagutom doon po sa kanyang employer sa Saudi Arabia. Attorney Shi, sa ganito pong klase ng employer, ano po ba yung maaari nating gawing action patungkol po dito?
So, unang-una po, napakinggan ko po yung sinabi po ng ating OFW, si Joanne, at ng kanyang agency po, yung representative ng agency. Inaasahan ko po na yung agency po ay tutupad sa kanyang sinabi po na dadalhin si Joanne sa doktor para mapacheck yung kanyang nararamdaman at pag-uusapan, no, yung terms and conditions ng employment. Kasi nung na-report din po sa amin, actually meron po sinend sa amin na parang kasulatan ito. I think sinubmit ito sa embassy po, no, sa Philippine Embassy po sa Riyadh, sinubmit po ito. Ang nakalagay po rito ay pumayag po si Joanne na makipagkasundo po dun sa pangako ng kanyang Philippine Recruitment Agency na hanggang October 24, 2024 na lang siya. Imo-monitor po siya at mag-stay siya ng employer niya hanggang October 24, 2024. So ngayon, ang gusto ko lang malaman po is that kung hindi daw po, no, kung magpapatuloy pa rin po sa pagba-violate ng terms and conditions ng employment contract ang kanyang amo. So, kung nandiyan pa po si Joanne at ang representative ng agency, kung maaari ko lang po ba ma-clarify po ito, ang request po ba ni Joanne ay mapauwi na or ibig sabihin open po ba siya, no? Ay negotiate muna na pag itong employer binigay yung mga food provision niya na naayon sa employment contract niya At kung hindi na po siya pagdadamutan sa pagkain at ipapacheck up naman po siya, ay willing pa po ba siya na magpatuloy ng pagtatrabaho sa kanyang employer?
Tanungin po natin, Attorney Shi, itong si Joanne, ano? Joanne, gustong malaman ni Attorney Shi kung ano yung gusto mo. Gusto mo ba na mapauwi ka talaga dahil dito sa sakit mo sa ulcer, or pag nabago yung sitwasyon mo dyan, yung hinihingi mong pagkain na ibigay naman ng employer mo, hindi ka na makakaranas ng pagkagutom, gusto mo pa bang ipagpatuloy yung pagtatrabaho mo dyan sa iyong employer dyan sa Saudi?
Ma'am, uuwi na kasi hindi ko na po talaga kaya.
So gusto mo na talaga makauwi ng Pilipinas?
Yes po.
Attorney Shi, ang gusto daw po ni Joanne ay talagang makauwi na daw po ng Pilipinas.
O sige po, kung ganun po yung gusto niya, at least maliwanag po kung ano po ang gagawin ng OWWA. Gusto ko rin ipaliwanag, Joanne, di ba, alam mo naman, kailangan mo nang gagawin natin ay, of course, makakuha, no, ng exit visa, no, from your employer para makauwi ka na. Unang-una, kung nakikinig yung taga-agency, alam naman nila may violation na sa employment contract ni Joanne. Kahit kaka-deploy na pa lang ng June 27, kung tutuusin, ilang buwan pa lang si Joanne, no? Para magtatatlong buwan pa lang. At ang kanyang kontrata ay 2 years. Pero, so, based sa salaysay niya, at kung ito ay, ang presumption po kasi natin talaga nagsasabi ng totoo yung OFW. Ito po ay i-monitor namin, of course, no, continuously po na pupukpukin natin sa Philippine Recruitment Agency, and then kung walang action na ginawa ito, so there are corresponding naman administrative sanctions under the DMW rules and regulations at i-coordinate din namin to sa aming welfare officer.
Sa mga ganito pong employer na mapatunayan po na talagang ginugutom ang ating mga kababayang OFW, hindi po pinapakain sa tama, ano po ba yung pwedeng kaharapin ng mga employer ng mga katulad po nito?
Kasi unang-una po, ma'am, katulad po ng sinabi niyo, na tama kayo, iba kasi yung kultura dyan po sa Saudi. So dapat, ang nagpapaliwanag po niyan, yung Foreign Recruitment Agency, kasi yan ang kausap ng employer. So dapat pinapaliwanag po nila na ang mga Pilipina po, tatlong beses kumakain o higit pa. At iba rin po yung pagkain. Kaya nga po yung tinatawag natin na negotiating muna. Mangyayari lang po dyan, titingnan po kung ano po yung na-violate na under the DMW rules and regulations. And then, kung yun po ay mayroong corresponding penalty, no, it could be parang temporary blacklisting muna kung magpa-file po ng case si Joanne pagdating ng Philippines. So, pero in the meantime po, syempre po, ang makikipag-usap muna yung Foreign Recruitment Agency niya po, and then of course yung PRA, dahil meron silang joint and solidary liability.
So, Attorney Shi, ganito lang po, Attorney Shi, ano, kasi may binabanggit, Attorney Shi, itong agency na parang dinadivert nila yung reason kung bakit gustong-gustong umuwi ni Joanne sa Pilipinas.
Binabanggit ni Joanne, meron siyang nararanasang pagkagutom. Pero ang sinasabi naman ng employer, baka daw merong problema ito sa pamilya. So, doon tayo magfo-focus, Attorney Shi, sa doon po sa nararanasan ng ating kababayan na itong si Joanne ay dinideprive sa pagtulog, dinideprive sa tamang pagkain. 'Di ba, Attorney Shi? Kasi tama po kayo na hindi po uuwi or hindi pagrereklamo itong si Joanne kung nakakaranas po siya ng tama na pagtatrato ng kanyang amo.
Yes po. Opo, kasi alam din naman ni Joanne yan na pag ikaw nagbigay ka ng false accusation, malaki po din ang risk na bebeltahan ng employer.
Attorney Shi, nakikinig po ngayon itong si Joanne. Ano po yung maaari niyo pong sabihin sa kanya para naman po ay makampante?
Okay, Joanne, unang-una, no? So, rest assured, no, na nakarating na naman sa amin ito. So, i-monitor din namin yung hakbang na gagawin ng iyong agencies, no? At kung hindi naman sila umaksyon sa mga hinaing mo, so kami naman ay pwede kami magpa-recommend, no, for issuance ng notice to repatriate.
Ayun, no, wag ka mag-alala, Joanne, dahil tututukan ito ng OWWA at syempre ng aming tanggapan para naman ikaw ay tuluyan ng makauwi dito sa Pilipinas ng ligtas. Mabuhay kayo.